Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no
So, hi guys! For today's video, ay gumawa ako ng puto. Ito nga pala yung mga sangkap sa paggawa ng puto. Sa isang bowl, pagsamahin muna natin yung mga liquid ingredients. Unahin natin yung itlog tapos i-whisk natin. Pagkatapos, isunod natin ilagay yung butter. Sunod natin ilagay yung water. Pagkalagay natin yung water, isunod na rin natin yung vanilla extract. Ayan, kapag nahalo na natin lahat, isunod na natin yung sugar. Tapos yung salt. Ayan, haluin natin ulit hanggang sa ma-dissolve. Tapos dito natin salain yung all-purpose flour. So dapat maingat tayo sa paglalagay nito para hindi natin mailagay lahat. So ayan, habang sinasala ko nga ito, ay isusunod ko na rin ilagay yung baking powder. Ayan, pagkatapos ko nga pala ilagay yung baking powder, sinunod ko na rin yung powdered milk. So pagkatapos nga nating salain, ayan, kahalo na naman tayo.
So after nga natin itong mahalo, siguraduhin lang natin na walang lumps o buo-buo yung ating mixture. So ito na nga, isasalin ko na yung puto mixture doon sa ating molder. Next, isunod na natin yung cheese. Lagay na natin to sa ibabaw ng ating puto bago natin i-steam.
Ayan, bago ko nga ilagay yung puto, kumukulo na yung tubig na aking pag-i-steaman. Ayan, kung titignan nyo guys, binalot ko yung takip. Binalot ko ng tela para hindi tumulo yung tubig doon sa ating puto.